Kasayuran uban ni Chris Sumali.
Yanong tao, mga buutan sa lungsod sa Lala, pangunahan ni Mayor Tata Angel Yap. Kalabutan kini may gala sa Araw ng Lala celebration o kalabutan sa ato ang gitawag natong public market o terminal building nga na turnover na, na blessingan na, na inagurahan na. Karon wa lang gihapon ni siya makasulod ang mga negosyante gawas kay duna kuno gihapoy problema didto sa Sangguniang Bayan. Naunsa na ba na puro mo ni problema di ay? Naunsa di mo? Giblesingan na, gi-turn over na, tapos di gyapon makatagaan o panahon, di gyapon makasulod ang mga negosyante dito kay duna pa problema sa Sangguniang Bayan. Di pa nako isulti unsay problema. Mga importanteng informasyon tumasayran. Una, ang sweldo sa mga GO until now walay sweldo tungod sa Sangguniang Bayan member ang gi-accused ni Mayor Tata. Pero ang Sangguniang Bayan members, atong off the record nga pagkikidabi nila, mingon sila na ami mga rason nganong among gioktaban ni o nganong kinira among gi-approve out of 200 plus ka mga GO. Nganong kining 147 ra. Si Mayor di gusto mahitabo nga makuhaan kay nagbase po siya sa reenacted budget nga guidelines. Ang dito sa Gunian, pwede ra kay nangonsulta po minini sa probinsya. Nagbitbit sila og mga ilang mga konsultant. Karon, 3 ka bulan na halos walay sweldo ang GO. Gigutom ang mga GO. Karon, ang celebration sa Lala, Araw ng Lala o Galimango Festival, simple lang nga selebrasyon nga dili ka dako o gasto gumikan sa reenacted nga guidelines. Ang atong terminal building nga humana, fully air condition, humana unta, pero ang mga negosyante man ang puntarya gyud nga makasulod, maplastar sa sulod para mahawa na sa gawas, wala gihapon. Kay matud pa, duna kuno gyapon problema sa Sangguniang Bayan. Naunsa di ay ni? Tanan na lang programa, tanan na lang kaayuhan, dili na matuman gumikan ka tungod sa problema. Ang pangutana karon, unsay root anang tanan? Is it true nga dunay problema or dunay lang gyoy tinuod nga rason kay dili ka partido sa politika? Unay usa sa mga tugkarono nato karon, mga kaigsunan, sa akong gikon, usa ka reminders nato tanan nga mga katawan, labi na sa ato ang mga public official, mga kandidato, mga politiko, ayaw intawo ninyo sagula ang public service ug ang pamulitika. Ang pamulitika inyo ng kwarta, ang public service kwartas gobyerno. Serbisyo sa katawan dapat maangay, walay malupigan. Unsa bay dapat isumbong nimo sa barangay? Kapitan, konsihal, mayor. Kung sa laing term, unsa bay imong I-ekspresar ngadto sa katawhan ba nga ako ni mo na kong gibuhat para sa Lala proper. Doon na ilahang rescue vehicle nga nakabarka, idol ko si Cap. Why? Tungod kay giidolo siya sa katawhan kay mo serbisyo, wala na kuno na kung say balik sa katawhan nimo. Dili mahadlok mobunot sa kaugalingong kwarta para serbisyuhan ang katawhan. Mura pod og si Vice Mayoralty Kapitan Limuel Bubong Yap sa Maranding. Di man siya visible sa mga tao, personally, kada barangay naa, pero ang iya mga serbisyo, klarong-klaro. Isang text, isang tawag, naa. O, di ba? Mura si Engineer Rosie Habate, konsyal, dunay na kinahanglan ani, akong bahala dyan. Sagot ko yan. Bubi ni liwat na si Kapitan Ralph Habate de sa Lala Proper. Kapitan Limuel Bubong Yap. Kapitan, dunay problema dire. Sige, akong bahala. Sige, go. Yes, tabangi. Hospital, ambulance, wala na pabayra. Kisan tawanan na, walay pili. Anya ang pinaka-advantage ng Kapitan Limuel Bubong Yap, kay sa una di pa siya politiko, inana na siyang daan. Mo ni pinaka-advantage niya. Sa una nga di pa siya politiko, ang iyang kinaiya, inana na na siya daan. Manggihinatagon, matinabangon, friendly kaayo, inana na siya mga kasayod. Hangtod, na bless siya, karon naa na siya sa posisyon nga medyo daghan nagpanalangin, ning samot ang iyang pagka manggihinatagon sa katawhan nga kung ikaw maglantaw, grabe, walang no, yes lahat. Di ba? Inana ang iyahang pinaka advantage ba nga naa siya ana nga kinaiya. Kay kana magumukret kag kabutan kay eleksyon na, lisod kayo justify sa mga tao, butan ka, sure? Sa una lagi, dili lagi. Ano ba? Lisod nimo na i-justify sa mga tao eh. Pero kung mo na imong gibuhat, ay nako, believe na believe ang mga tao, wa gid siya nausab no. O, di ba? Kabantay ka na. Wa gid siya nausab no, maayo pod kay siya, buutan jud kay siya. Mo na iyahang pagkasiya. Kinahanglan maayong pagkasumbong sa katawhan. Oh, Konsehal Rap Rap Lim, Konsehal Engineer Ronnie Di Harme, amigo po na ako ni sila. O, unsa tabo? Mga visible kina mga tawhana mo atog barangay plus dili hakugan. Maatog barangay pag hinakog. <laughs> Ha? Marunong magbigay. Yon. Ultimo candy, mineral water di ka kahatag. Ikaw pa'y magpa-serve. Ano ka, sino swerte? Kamo ang mga public servant? Unya, kamo no servant? Oh, di ba? Pababalik, kana ba, logic diya ba? Ikaw man ang public servant, di ba? Nganong ikaw man among iserve sa barangay? Di mo balik po itong gahapon itong gidiskasan. Tungod kay sila ang mga honorable nga public servant. Kanus-a sa nahimong honorable public servant? Tungod sa ilang pagbuhat og maayong pag-akatar sa serbisyo sa katawhan, panglawas, kalisod, kasakit, usa pa na proyekto, programa.
Tungod silang sinseridad og determinasyon. Og matud pa sa meaning sa honorable, mga honest og fair nga mga tao, worthy to of respect. Mao na siya ang nakapahimo nilang public servant nga honorable. Mabi na mo challenge ko ani mga aspirant, mo na mog barangay kay di pa man mo honorable, pakita ang gilas mong maayong tao mo. Ayaw na moadto mog barangay kamo ni alagaran og atimanon og kamoy mo atiman sa mga tao. Nga naman, being a leader, ha? Ikaw dapat ang nag-una. Ah, di ba? Ikaw dapat ang nag-una kay being a good leader, lead by example. Paghisgot kag serbisyo, before ka serbisyuhan, before ka tawag honorable, ipakita na nimong daan nga nag-take example ka, nag-lead ka in a good example sa katawan as good followers.